Sa pagpapatuloy ng ating estorya. Sa loob ng Luotian Secret Realm, sa rurok ng marangal at mahiwagang Luo Immortal Tree, ilang misteryosong anino ang nagtipon, para bang naghihintay ng isang dakilang pangyayari. Sa gitna ng katahimikan, isang malalim at puno ng pananabik na tinig ang umalingawngaw. Sa wakas, handa na ang Grand Luo Immortal Fruit. Ilang kakaibang nilalang ang nagtipon sa paligid ng makapangyarihang Luo Immortal Fruit, ngunit sa halip na saya, bumalat sa kanila ang pangamba. Ang paglitaw nito nagbukas ng lihim na mundo, isang tinig ang bumalot ng tensyon sa paligid. Dahil dito, nakapasok ang mga mananakop na tao sa ating lupain, hindi natin maaaring hayaan itong mangyari, kumilos tayo bago mahuli ang lahat. Dalawang dakilang pinuno, isa mula sa Stone Clan at isa mula sa Beast Clan, ay naroroon, parehong nasa tuktok ng Perfect Body Integration Realm, sa gitna ng pag-aagawan sa makapangyarihang Luo Immortal Fruit, itinuro ito ng chieftain ng Beast Clan at naghayag ng kanyang matibay na paniniwala. Ang paghahati ng Luo Immortal Fruit ang susi, mariing sabi niya. Kapag lubos natin itong natikman, magkakaroon tayo ng Grand Luo Immortal Body, saka natin dudurugin ang mga mananakop, walang pag-aalinlangan, tulad lamang ng pagyurak sa mumunting langgam. Tumitig ang chieftain ng Feather Tribe sa Luo Immortal Fruit, tila nag-aalinlangan, nasa tuktok din siya ng Perfect Body Integration Realm, ngunit sa halip na pagkasabik, isang malalim na buntong hininga ang bumakas sa kanyang mukha bago siya nagsalita. Ngunit ngayon ang Luo Immortal Fruit ay hawak ng white-furred mouse na ito, aniya, puno ng pag-aalala. Hindi pa natin alam kung paano ito kukunin, nagpalitan ng tingin ng chieftain ng Horn Tribe at chieftain ng Scale Tribe, parehong nasa tugatog ng Perfect Body Integration Realm, ang tensyon sa paligid ay lumalim, at sa mabigat na tono, isa sa kanila ang nagtanong. Biglaang nahinog ang prutas, hindi tayo nakapaghanda, aniya, puno ng pangamba. Kinain ito ng daga, at ngayon, nasa ilalim na siya ng proteksyon ng Grand Luo Tree. Isang saglit ng katahimikan bago ang babala, kung susubukan nating atakihin siya ngayon, maghihiganti ang puno. Lumapit ang chieftain ng Wood Tribe, malalim ang iniisip habang pinagmamasdan ang Luo Immortal Fruit, nasa tugatog din siya ng Perfect Body Integration Realm, ngunit sa halip na magmadali, isang maingat na mungkahi ang kanyang inilabas. Tila wala tayong ibang pagpipilian kundi hintayin itong matuno, aniya sa malamig ngunit kalkuladong tinig. Pagkatapos, maaari natin siyang pilitin na gamitin ang lihim na paraan upang i-refine ang bunga at paghati-hatian ito ng patas. Makatarungan at kapaki-pakinabang para sa lahat. Uminghos ang chieftain ng Beast Clan, nanlilisik ang mga mata habang bumibigkas ng sumpa. Isusumpa ko, pagbabayaran ng maliliit na daga na ito ang kanilang kasakiman, sigaw niya, puno ng puot.
Samantala, unti-unting bumalat ang dilim, nilamon ng liwanag na dati nagbibigay ningning sa prutas, isang tinig ang bumalat sa katahimikan. Nawawala na ang ningning, malapit nang matapos ang pagtunaw nito. Biglang sumulpot ang isang maliit na kamay, isang purong puting daga na may ngiting abot tainga, masiglang nagunat ito, para bang walang pakialam sa tensyong bumabalot sa paligid. Haha, nagising na si Mausi, sabay tawa nito, ang ganda ng tulog ko. Habang ang iba ay punong-puno ng pangamba at pag-aalala, ang maliit na nilalang ay tila walang iniintinding problema, isang nakakagulat ngunit nakakaaliw na tanawin. Ngunit nang iminulat ni Mausi ang kanyang mga mata, sumalubong sa kanya ang matatalim at mapanuksong titig ng mga chieftains, isang malamig na kilabot ang gumapang sa kanyang katawan, kasabay ng panlalamig ng kanyang mga palad, nanginginig ang kanyang tinig nang subukang ngumiti at magsalita. Hi-hello po, mga kuya, ano po ang kailangan ninyo kay Mausi? Kung, kung wala naman, aalis na muna si Mausi. At sa isang iglap, naglaho si Mausi na tila isang ihip ng hangin, wala ni isang saglit na pag-aalinlangan, tumakbo siya ng ubod ng bilis, mistulang kidlat na humahati sa kadiliman. Nagngangalit ang chieftain ng Beast Tribe, ang kanyang tinig umalingawngaw sa buong paligid. Hayop na daga to, ang bilis niyang tumakbo, hindi ka panipaniwala ang epekto ng Luo Immortal Fruit. Biglang umalingawngaw ang sigaw ng chieftain ng Wood Tribe, ang boses niya puno ng utos at nagbabagang determinasyon. Tama na ang pagtitig, habulin niyo siya, ngayon na. Isang iglap na lang at halos maabot na ng kanyang kamay si Mausi, ang puting daga, desperado, sumigaw ng buong lakas, ang kanyang tinig nanginginig sa takot at pag-asa. Kuya, mag-usap tayo, si Mausi ay isang daga na nakakaintindi ng rason, tulungan niyo ako. Biglang sumambulat ang liwanag sa harap ni Mausi, isang umiikot na portal na tila humihigop sa paligid nito, napalunok siya, ang puso bumilis, at sa huling sandali, walang ibang pagpipilian, tumalon siya. Paglabas sa portal, bumalat sa kanya ang kakaibang enerhiya, nanghina ang kanyang tuhod, at nagdilim saglit ang kanyang paningin, habang dahan-daang bumalik ang kanyang ulirat, at sa gulo ng kanyang isip, bulong niya sa sarili. Ag, nahilo si Mausi, saan ako napunta? Sino ako? Nasaan ako? Sa sandaling yon, agad nagpakawala ng matatalim na balahibo ang Feather Chieftain, umaalon sa hangin na parang nagbabadyang bagyong walang makatakas. Kakadigest lang nito ng prutas, sigaw niya, ang kanyang tinig nanginginig sa galit, ngayon, may kakayahan na siyang mag-teleport, kapag nakatakas siya at na-absorb ng buo ang prutas, magiging isang demonyo siya at lagot tayo, kailangan natin siyang patayin, ngayon din.
Malutong at walang habas na sinalubong ni Mausi ang bagsik ng matatalim na balahibo mula sa chieftain ng Feather Tribe, ang bawat tama, ramdam niya hanggang sa kanyang buto. Araay, ang sakit, pasiga niyang sabi, habang pilit na nilalabanan ang kirot, ayoko mamatay, kailangan mabuhay si Mausi. Ngunit bago pa man siya makabangon, biglang umalingawngaw ang mabagsik na sigaw ng chieftain ng Stone Tribe at kasunod nito, isang naglalakasang alon ng tunog ang bumuga mula sa kanyang mga kamay. Bago pa man makapalag si Mausi, nilamon siya ng matinding puwersa, isang iglap lang, at parang daong tinangay ng bagyo, nahagis siya ng malayo. Araay ko po, daing ni Mausi, habang bumubulusok siya mula sa puno, bumagsak ng malakas sa lupa, isang iglap lang, at bago pa siya makakilos, naramdaman niya ang presensya sa kanyang likuran, mga anino ng chieftain ng Feather at Beast Tribe, nag-aapoy ang galit sa kanilang mga mata, ang kanilang matatalas ng ngipin nagbabadya ng panganib. Isang malupit na tinig ang pumunit sa katahimikan. Isang maruming daga ang naglakas loob na nakawin ang banal na prutas ng Grand Luo, alam mo ba talaga ang halaga nito? Ang boses ng Chieftain may halong pagkasuklam, paanong nagawa mong hawakan ito? Isang hamak na nilalang lang. Lumalim ang kanyang ngisi, puno ng panunuya, habang dahan-daang lumapit. Ano ngayon, hindi ka na makakatakbo, haha. Tumawa siya ng malamig, nanginginig ang kanyang tinig sa patinding galit, akala mo ba talaga makakatakas ka sa amin pagkatapos mong kainin yun? Dahan-daang lumingon si Mausi, kahit sugatan, kahit nanghihina, hindi niya hahayaang lamunin siya ng takot, habang nakadapa sa malamig na lupa, pinilit niyang bumangon, ang kanyang tinig puno ng hinanakit at determinasyon. Eh wala naman pangalan niyo sa prutas, bakit hindi pwedeng kainin ni Mausi, ano to, para sa inyo lang, tapos ngayon ako pa ang sinisisi niyo, ang daya naman. Tumibok ng matindi ang kanyang puso, pero hindi siya bibitaw, kahit sa harap ng galit ng mga chieftain, ipinaglaban niya ang sarili niyang karapatan. Sa sandaling yun, lumabas mula sa anino ang chieftain ng Stone Tribe, ang kanyang tinig ay bumalot sa paligid. Ang Grand Luo Tree, ito ang bumubuhay sa buong mundong ito, aniya, ang kanyang boses puno ng respeto at pangamba, napakatagal isang napakahabang panahon bago ito mamunga ng kahit isang prutas. Ang sino mang kumain nito, patuloy niya, ang kanyang tinig naglalagablab sa pagbibigay babala, ay magkakaroon ng Grand Luo Immortal Body ang pinakadakilang anyo sa Kunlun Realm. Itinaas ng chieftain ng Stone Tribe ang kanyang kamay at ikinuyom ito, mistulang nagtitipon-tipon ng puwersa ng kanyang angkan sa iisang galaw. Ilang henerasyon ang binabantayan nito ng aming mga angkan, sigaw niya, ang kanyang tinig nag-ugat sa lupang pinagmulan, at ngayon, ikaw isang hamak na daga basta na lang sumulpot at kinain ito. Umigting ang tensyon, nag-apoy ang kanyang mata, ang galit bumalot sa kanyang tinig. Karapat dapat kang mamatay, aniya, puno ng matinding paghihinanakit, isauli mo ang prutas sa nararapat nitong kinalalagyan.
Pagkarinig ni Mausi sa mga salitang yun, nanlaki ang kanyang mga mata, ang kanyang puso bumilis, at sa kanyang isip, nag-uumapaw ang kaba. Ano, hindi alam ni Mausi na ganun pala kaseryoso yun, bulong niya sa sarili, ang kanyang tinig nanginginig sa takot. Anong gagawin ngayon, mamamatay na si Mausi, tulong, iligtas niyo si Mausi, sigaw niya, puno ng desperasyon, habang pilit na hinahanap ang pag-asa sa gitna ng kaguluhan. Agad na sinunggaban ng chieftain ng Stone Tribe si Mausi, gamit ang kanyang kamay na parang naglalansang nakidlat, isang galaw lang, at tapos na ang lahat. Ngunit bago pa man lumapat ang kanyang kamay, isang matinding bugso ng enerhiya ang bumagsak sa kanyang likod, isang dagandong na parang dumagundong ang buong kalangitan. Nagulat siya, ang kanyang katawan ay napahinto, at sa matinding pagkagulat, agad siyang lumingon, ang kanyang mga mata nanlilisik, at sa tindi ng galit at pagtataka, sumabog ang kanyang tinig sa buong paligid. Sino ka? Mula sa anino, unti-unting lumitaw ang ating bida, isang ngiti ang gumuhit sa kanyang labi, hindi kaba, hindi takot kundi isang tila mapanuksong interes sa nangyayari. Sa kabila ng kaguluhan, tila kalmado siya, ngunit sa kanyang mga mata, may ningning ng kasabikan, walang pag-aalinlangan, agad niyang tinawag ang system, ang kanyang tinig malamig ngunit puno ng autoridad. System, ang energy fluctuation ba ay galing sa puting dagang ito? Agad na tumugon ang sistema, ding, tama, kinain nito ang Grand Luo Immortal Fruit at ngayon ay taglay na nito ang Grand Luo Immortal Body, isang napakalaking potensyal. New mission, e-recruit ang puting daga at gawing disipulo, malaki ang reward kapag nagtagumpay. Nang marinig ang mensahe ng system, isang nakakalokong ngiti ang gumuhit sa labi ng ating bida, bahagyang tumango, ang kanyang mga mata kumikinang sa interes habang tinitingnan si Mausi. Luo Immortal Body, aniya, ang tinig niya puno ng pagkamangha at tuwa, napaka-interesante nito. Ngunit bago pa siya makapag-isip ng susunod na hakbang, isang desperadong sigaw ang pamunit sa katahimikan. Bayani, humagulgol si Mausi, ang kanyang buong katawan nangangatog sa takot, tulungan mo si Mausi, gusto nila akong kainin. Napailing si Ye Junlin, ang kanyang mukha naglalarawan ng bahagyang pagod ngunit may bahid ng amusement. Deja vu, bakit ba lagi na lang ako ang nagliligtas ng mga magiging disipulo? Bumuntong hininga siya, bahagyang nakataas ang kilay, ako na ba si Tang Sanzang ngayon? Dahan-dahan niyang tiningnan ang maliit na matabang daga, ang isang sulok ng kanyang labi bahagyang umangat sa isang mapanuksong ngiti. Well, aniya, may halong pangungutya, yung baklang si Little Hong ay sobrang matigas ang ulo, pero itong matabang daga, mukhang masunurin, hamp, perfect na material para sa isang disipulo.
Habang siya ay nag-iisip, biglang sumugod ang pinuno ng Beast Clan, at malakas na sumigaw. Dayuhan, paano mo nagawang lampasan kami, magbabayad ka sa ginawa mo. Sa isang iglap, itinaas ng ating bida ang kanyang kamay, handang harangin ang matinding pag-atake. Pagkatapos, tiningnan lang siya ni Ye Junlin ng seryoso, at malamig na sinabi. Binibigyan ko kayo ng isang pagkakataon, ang daga ay akin na, kung ayaw niyong mamatay, umalis kayo. Sa narinig nilang yon, agad nag-alab ang galit ng dalawang chieftain, halos sabay silang sumigaw. Nasa parehong body integration stage lang tayo, akala mo ba espesyal ka? Biglang nagbago ang ekspresyon ng ating bida, naging matigas, malamig, at puno ng determinasyon. Tinitigan niya ang mga kalaban ng matindi, hindi man lang natinag. Sa isang iglap, kumilos siya, sa bilis ng kidlat, isinagawa niya ang Great Wilderness Pump, direkta sa chieftain ng Beast Clan. Hangin ang dumagundong sa paligid, ang puwersa ng kanyang atake nagpadama ng matinding presyon, isang pahiwatig ng kapangyarihang hindi nila inaasahan. Sa tindi ng puwersa ng atake, tumilapon siya ng malayo, bumagsak ng may bigat. Napaubo ng dugo, nanginginig ang katawan sa matinding sakit. Napatingin siya sa bida, hindi makapaniwala, sa pagitan ng hirap at pagkagulat, napabulong siya. Paano, isang simpleng suntok lang, pero bakit ganito kalakas ang kapangyarihan? Sa parehong sandali, sabay na sumugod ang dalawang chieftain ng Feather Tribe at Wood Tribe, naglunsad ng mabibilis at mabibigat na pag-atake laban sa ating bida. Ngunit sa liksi at galing, agad na iniwasan ng ating bida ang kanilang mga galaw, parang hangin na hindi mahuli. Habang nakatayo ng matatag, malamig niyang sinabi, "Kung ayaw niyong sumunod, huwag niyo akong pilitin na maging bastos." Sa isang iglap, lumundag ang ating bida, itinaas ang kanyang kamay at pinakawalan ang Great Desolation Imprisoning Heaven Finger. Isang matinding pagsabog ang yumanig sa ere, boom, ang hindi mabilang na enerhiyang naipon sa kanyang daliri ay bumagsak mula sa kalangitan, mabilis na sumugod pababa sa mga chieftain sa ilalim. Ngunit sa sandaling iyon, mabilis na tumugon ang chieftain ng Stone Tribe sa likod ng kanyang matibay na determinasyon, agad niyang itinaas ang kanyang kamay, naglikha ng isang malaking pader na gawa sa bato, handang seluhin ang matinding hampas ng kapangyarihan. Sa parehong segundo, ang chieftain ng Wood Tribe ay kumilos din, mabilis na tumakbo patungo sa likod ng chieftain ng Stone Tribe, handa siyang suportahan ang kanyang kakampi sa matinding laban na ito. Nakita ito ng ating bida at ngumiti ng bahagya, isang tiyak na ngiti ng kumpiyansa. Ang kanyang kamay ay nananatiling nakataas, hindi bumabagal ang kanyang pag-atake. Sa malamig ngunit bahagyang mapanuksong tinig, sinabi niya, "Oh, may dala ka pang mga kakampi, hindi na masama." Ang kanyang tono ay hindi takot, hindi alinlangan, kundi isang tahasang hamon.
Sa iglap ng sandali, biglang nagbago ang ekspresyon ni Ye Junlin, mula sa kalmado ay naging matalim ang kanyang tingin, puno ng determinasyon. Sa matigas na tinig, winika niya. Panahon na upang subukan ko ang bagong gantimpala. Agad niyang pinaga niya ang Celestial Emperor's Dharma form, at sa isang iglap, bumalat sa kanya ang nag-uumapaw na enerhiya, isang nakabibinging dagandong ang umalingawngaw, yumanig ang buong paligid, at tila nagkaroon ng sariling buhay ang kanyang presensya, isang halimaw na hindi matitinag. Pagkakita ng pinuno ng Stone and Wood Tribe sa tagpong yon, biglang namangha ang kanilang mga mata, at buong lakas silang sumigaw, ito nga. Samantala, ang chieftain ng Beast Tribe ay biglang naramdaman ang bigat ng sitwasyon, sa ilalim ng nakakatindig balahibong presensya ng makapangyarihang Dharma Manifestation, halos paus niyang binulong, para tayong alikabok sa kanyang harapan, walang laban ang kakayahan natin, sino siya talaga? Samantala, habang abala si Ouyang Feng sa pakikipagsagupa sa mga Demon Beast, bigla niyang nasilayan ang Dharma Manifestation ni Ye Junlin, laking gulat niya at naisip, isa itong makalangit na Dharma Manifestation, mas malakas pa ito kaysa sa Dharma Manifestation ng Hanging Temple Buddhist Sect, sino ang may likha nito, posible bang, si Heavenly Lord Ye? Nakita rin ito ni Hong Chenny, nagdilim ang kanyang mukha sa galit habang iniisip, paano nagkaroon ng ganitong uri ng makapangyarihang anyo ng Dharma, kahit ang mga pinakamalalakas sa Central Domain, tila nagiging alikabok lamang kapag inihambing dito, wala tayong magagawa kundi yumuko at magbigay galang. Ngunit biglang pumasok sa isip niya ang ating bida, nang inig ang kanyang mga ngipin sa pagkasuklam at nagwika, isa na namang bagong hakbang mula sa kanya, talaga bang wala ng katapusan ang kanyang mga lihim, parang walang hanggan ang kanyang kasikatan at misteryo. Sa parehong sandali, tumayo si Ye Junlin na may makapangyarihang presensya, buong lakas siyang nagsalita, narito ang Celestial Emperor, sino mang magtatangkang lumaban ay walang pag-aatubiling papatayin ko. Samantala, ang pinuno ng Stone Tribe, puno ng tapang, ay sumigaw, buong lakas, lahat kayo, labanan natin siya ng sabay-sabay, ngunit habang lumilipad upang sumabak, bigla siyang tumigil, isang tensyon ang pumihil sa kanya. Lumingon siya at ang kanyang mga mata ay nabaling sa nakamamanghang eksena, lahat ng pinuno ng tribo ay nanginginig sa harap ng maladyos na aura ng ating bida. Ang chieftain ng Stone Clan, halos hindi makapagsalita sa gulat, kakayo, kayong lahat. Sa gitna ng tensyon, ngumiti si Ye Junlin ng may halong panunuya, ulol mong bato ka, ikaw ang pinakamatigas dito. Sa isang iglap, itinuro ng Heavenly Emperor Dharma Manifestation ang kanyang daliri pababa. Sa pamamagitan ng isang nakamamatay na teknik, ang katawan ng chieftain ng Stone Tribe ay biglang nadurog, na parang alikabok na tinangay ng hangin.
Ang huling sigaw ng Chieftain Stone Tribe ay umalingawngaw, hindi. Nang makita ang mga piraso ng Chieftain Stone Tribe na nagkalat sa lupa, nanginginig sa takot ang Chieftain ng Wood Tribe at buong takot na nagwika, nakakatakot, napakalakas. Samantala, mabilis na umaksyon ang Chieftain ng Beast Tribe upang iligtas ang sarili, nagmakaawa siya, Celestial Lord, aminado kami sa aming kamalian, naging agresibo kami, maaari ba nating ayusin ito, magtulungan na lang tayo, sapagkat walang saysay ang patayan. Ngunit ang Heavenly Emperor Dharma Manifestation ay tumugon ng walang awa, pinakawalan nito ang isang makapangyarihang palad pababa. Sa gitna ng desperasyon, natanto ng Patriarch ng Beast Clan na wala na siyang pag-asa. Sa huling pagkakataon, sumigaw siya, mga tao, napakalupit ninyo, ang aking angkan ay hindi kayo mapapatawad. Ngunit si Ye Junlin, walang bakas ng emosyon sa kanyang mukha, ay tahasang nagsalita, tigilan mo na ang walang kwentang kakasalita, kung kaya mo talaga akong patayin, bakit hindi mo ginawa kanina pa, at ngayon, may papistok ka pa. Pagkatapos, dahan-dahan niyang ibinaba ang boses at bumulong sa sarili, ang Heavenly Emperor Dharma Manifestation ay tunay na napakalakas, pero isang atake pa lang, halos walumpu porsyento na ng enerhiya ko ang naubos, kailangan kong maging mas maingat. Tumingin siya sa malaking hukay sa kanyang harapan, ang mga matay puno ng determinasyon, at sinabing, panahon na para kunin ko ang aking alagad. Ngunit nang siya'y lumingon sa lugar kung saan dapat naroon si Mausi, hindi siya makapaniwala, napakunot ang noo ni Ye Junlin at nagwika, nasaan ang aking magiging disipulo, yung daga na yun, akala ko pa naman tapat siya, tumakas pala habang ako'y nakikipaglaban para iligtas siya. Sa kabilang banda, si Mausi, na hingal na hingal, ay nagmamadaling tumakbo sa hindi maipaliwanag na takot. Grabe, nakakatakot ang anino ng halimaw na yon na may dalawang paa, halos sumabog ang dibdib ko sa kaba, bulong niya sa sarili, akala ko ililigtas niya ako, pero mas nakakapangilabot pa siya kaysa sa anim na buli na yon. Sa gitna ng takbuhan, naramdaman ni Mausi ang kirot ng sugat sa kanyang katawan, ngunit may kakaiba siyang napansin, bakit hindi ko ramdam ang sakit matapos akong tamaan ng batong lalaki, at paano ko nagagawa itong mabilis na pagtakbo, hindi ito normal, kapangyarihan ba ng prutas yun, ang mystical? Bigla, bumilis ang tibok ng puso niya, nanlaki ang mata ni Mausi habang nararamdaman ang tila mas nakakatakot na presensya, bakit parang hinahabol ako, nandyan ang halimaw na may dalawang paa, hindi ko mahanap ang sagot. Parang isang palasong tumatagos sa hangin, si Ye Junlin ay humarurot ng takbo, determinado ang bawat hakbang, habang kumukunot ang kanyang noo, tumawag siya sa sistema, sistema, ang matabang daga, malapit na ba ito sa akin?
May kasamang mahinang ting na tunog, sumagot ang sistema, puno ng tiwala, tama, host, halos abot kamay mo na siya. Pagkarinig nito, napangiti si Ye Junlin at malalim na huminga ng may kapanatagan, ang liksi tumakbo ng dagang to, siguradong may koneksyon nito sa Luo Immortal Body, kung wala ang sistema, tiyak nakapuslit na siya, pero ngayong aabot ko na siya, hindi ko na siya papakawalan, kahit ano pa mangyari. Si Mausi, mabilis at pawis na pawis sa kanyang pagtakbo, ay nagtataka, ay naku, bakit parang lalong lumalapit, paano niya nalalaman ang kinaroroonan ko dito sa napakalaking gubat na ito? Biglang tumayo sa harapan niya si Ye Junlin, puno ng nakakatakot na presensya at aura na parang hari ng kalangitan. Si Mausi, likas na duwag at nanginginig sa takot, ay biglang humagulgol, Mausi ayaw mamatay. Sa isang iglap, nahuli si Mausi ng Heavenly Emperor's Dharma Manifestation, hinatak siya sa buntot na parang walang pagtakas. Ang kawawang si Mausi, umiiyak habang sumisigaw, Mausi hindi gustong mamatay, huhuhu. Habang tinitigan si Mausi, tinanong ni Ye Junlin, puno ng autoridad, pinangako mo sa akin na maglilingkod ka, pero bakit bigla kang tumatakbo ngayon? Si Mausi, nanginginig at halos hindi makapagsalita, tumugon, kakanina, napakalakas ng aura mo, Master, grabe ang takot ni Mausi, akala ko kakainin mo ako. Pagkarinig nito, nagpakawala si Ye Junlin ng mapanlinlang ng ngiti, nagtataglay ng kakaibang misteryo, hinawakan niya ang baba habang ang labi lumapat sa laway, natikman ko na ang karne ng baka at kabayo, pero ang karne ng daga, hindi ko pa natitikman, mukhang dapat kong subukan ngayon. Si Mausi, nataranta at nagsalita ng mabilis, desperadong nagsasabing, huwag mo akong kainin, maasim ang karne ko, napakatigas, tiyak hindi mo magugustuhan, kapag kinain mo ako, maglalabas ka ng mabahong hangin. Pero habang kumakawala ang mga salita ni Mausi, lalong naging malisyoso ang ekspresyon ni Ye Junlin, na ngayoy tumatawa ng malakas, mas lalo akong nagiging interesado, halika rito, Mausi. Si Mausi, bumalot ang matinding takot sa buong katawan, halos hindi makagulapay habang bumubula ang bibig at tila humihiwalay ang kanyang espiritu. Tinitigan siya ni Ye Junlin at natawa ng nakakaloko, ganito pala kaduwag ang may hawak ng Grand Luo Immortal Body, kaya pala tumakbo ka ng ganyan. Pinisil niya ang pisngi ng walang malay na Mausi at ngumiti, medyo cute siya, ah, sige, alagaan ko na lang siya bilang alaga. Dalawang oras ang lumipas, gabi na, nakahiga si Mausi sa tabi ng ating bida, habang nag-iihaw ito ng karne at nagluluto ng sopas, naamoy ni Mausi ang masarap na aroma at biglang nagising, ang bango, buhay pa pala ako. Pero nang mapansin ang malaking kaldero, napasigaw siya, ano, napakalaking kaldero, para saan kaya to? Tiningnan siya ni Ye Junlin at ngumiti, halika rito, kung hindi, ako na ang pupunta dyan, ayoko ng laro ng cat and mouse.
Nag-atubili si Mausi, pero nang makita ang apoy, binigyan siya ni Ye Junlin ng isang skewer ng karne, "Eto, para sa'yo." Kumagat si Mausi at napangiti, "Ang sarap, salamat, anong karne to, hindi ko pa to nalalasahan dati." Agad na tumugon ang ating bida, "Kuneho yan." Biglang nalungkot si Mausi, ang cute ng mga kuneho, bakit kinakain ang ganito kagandang nilalang? Bahagyang kumunat ang noo ni Ye Junlin habang tumusok siya ng isa pang karne, at nagbigay ng kakaibang ekspresyon, "Ayaw mo pala ng kuneho, ha? Ano, gusto mo ba dagang karne ang ihain?" Nagpanik si Mausi, "Wag po, masama po ang lasa ni Mausi, mas masarap po ang kuneho, master, pwede po bang isa pang skewer?" Ngumisi si Ye Junlin, may mapang-akit na tingin, "Oo, pero may kondisyon, gusto ko, hindi lang bilang master mo ako, gusto ko rin maging iyong tunay na master sa ibang bagay, payag ka ba?" Nanlaki ang mga mata ni Mausi, halatang gulat, "Master, karapat dapat ba ako, anong ibig sabihin nito, delikado ba to?" Napailing si Ye Junlin, bahagyang napabuntong hininga bago ngumiti muli, "Teka lang, isipin mo to parang special offer, bilang disipulo ko, unlimited ang pagkain mo, komportable ang buhay mo, at kapag may panganib, ako ang tatayo para sa'yo." Tumigil siya saglit, saka seryosong nagtanong, "Hindi mo ba gusto ang ganitong deal?" Tumalon sa kasiyahan si Mausi, halos mabaliw sa saya, "Gusto ko, gusto kong maging disipulo mo, Master." Wala nang mas hilig si Mausi kundi ang magkaroon ng malakas na backer. Tumayo si Ye Junlin, itinataas ang kanyang kamay na may autoridad, at seryosong nagtanong, "Kung ganon, bakit hindi mo pa ako binabati bilang master?" Biglang yumuko si Mausi, halos kumakabog ang dibdib sa kaba, at nagmano ng may paggalang, "Ako po si Bai Xiaoxi, nagmamano sa aking dakilang master." Sa sandaling yun, nag-notify ang sistema, "Congratulations, host, natapos mo ang task na pagtanggap ng disipulo, reward, Supreme Divine Ability, five Cycles Annihilation. Bukod pa riyan, may dagdag na Luo Scriptures para sa iyong disipulo, sana'y maging malapit ang inyong samahan, at huwag mong aabusuhin ang maliliit na hayop." Napailing si Ye Junlin, bahagyang natawa, isa na namang malakas na teknik, pero system, tama na ang pangungulit, sa pagiging marangal ko, hindi ko kayang saktan ang alaga.